Ito nga pala guys, yung isa sa mga nakita naming lote na balak po naming bilhin. So ito guys, taong 2020 ito, pandemic time. Kaya naman sabi ko, ang ganda siguro talagang mag-invest kasi ito na talaga yung tamang panahon dahil mag-e-end of the world na ata kasi pandemic na. Kaya sabi ko mas maganda dapat meron na kaming investment na lupa man lang kahit wala pa siyang bahay. Ang maganda sa loteng ito, maganda po yung cut niya kasi palapad po siya. Meron kasing mga lote na papasok siya sa loob, pahaba papunta sa loob. Meron namang mga malalapad katulad po nito. Bali ang sukat ng lote na to guys ay nasa 200 square meters kasi meron po ditong easement lot. Opo. Pumapatak nga pala ito ng 6,500 per square meter kasi nasa subdivision po siya. Tapos, ang maganda pa sa kanya, malapit po siya sa lahat. Malapit siya sa mall, sa palengke, sa kabayanan, sa lahat ng mga sakayan. Sobrang malapit po siya. Ito nga pala yung tip ko sa inyo guys kapag titingin kayo ng mga lote at may balak kayong bumili ng lote. Kinakailangan hindi lang isa, dalawa, tatlo, or apat yung titingnan nyo. Kinakailangan magkakaiba para mas marami kayong option. Ganun kasi yung ginawa namin. Tapos sa una hindi kami desisyon, sa pangalawa hindi pa rin kami decided, hindi pa kami nakapagdesisyon. Pero dito sa panghuli naming nakitang to, sobrang ganda talaga guys kasi malaki siya. Yung una kasi naming tiningnan sa isang subdivision pa, eh nasa 130 plus lang. Ito kasi guys, mas malaki siya. So nasa 200 siya. Pero ang pinakang babayaran lang namin dito is 162 square meters. Naging 200 square meters lang siya mahigit or something kasi meron siyang easement lot sa likod. Tapos guys, kailangan alamin nyo kung clean title ang isang lote kapag bibili kayo. Ito guys, swerte namin dito sa nakita namin kasi nga malaki siya tapos clean title pa siya. Tapos ayan siya, ready to transfer na lang yung titulo. Etong moment na to, hindi pa kami masyadong decided kaya naman babalik-balikan namin to para makapagdesisyon kami. Pina-request din namin sa subdivision na tanggalin yung mga posteng nakaharang sa harap ng lote. So ayun, i-update ko kayo guys sa mga susunod na kabanata.